Good morning, ma'am! Charot ang OA mo. Charot lang, guys, diba? Sinabi ko na sa inyo kanina, nung pa-intro ko pa lang, na maglilinis ako ngayon ng mga maduduming baso. Kasi itong mga baso na to, guys, na galing sa wine rack siya. Yes, galing siya dun sa wine rack na blinag ko, yung nilinisan ko, yung malaking wine. Yes, galing siya dun, nakapatong siya mga ganun-ganon. So, ayan, tara magpunas na tayo kasi ano pang iniintay mo? Go! Ayan. Mahirap-hirap magpunas, guys, kasi maliit lang yung pag-anuhan niya. Gigigil na naman ako sa inyo eh, parang di na naman kayo na. Baka kasi may problema kayo dyan, dinadamay ko kayo. Charot. Ayan na, first down. Go. Malinis na to, guys. Kasi sabo pa siya. Kailangan ko pang linisan ba to? Kasi papakahirap pa, pwede naman kasi hugasan na lang. Hindi ko na talaga yun eh. Ayan. Sunod natin to, guys. Parang ano siya. Ano to? Premium malts. Ay! Bilisan mo ayaw niya na oh. Hanggang dyan na lang siya. Hindi niya naabot dun sa dulo. Ang dami mong alam, maglinis ka na. Ayan. Hindi na natin siya kailangan pang halugugin-halugugin sa loob ng lalagyanan. Kasi nga, matching ako, grabe! So guys, pagpasensya nyo na yung pamunas ko ha. Wala na talaga kasi ako mahanap ng mga pamunas eh. Kaya ito na lang ginawa kong pamunas. Ayan. Go! Two down! Konti lang naman to, guys. Mga ano lang siguro, 10. Ayan. Or 15. Basta hindi naman naabot yan ng 20. Go! Tagal. Ang hirap niya kasi, guys. Dapat kasi ano na lang eh. Hugasan na lang. Ang dami pa kasing ano dyan. Pachichiburitchi. Dapat kasi hugasan na lang to eh. Ayan. Hindi naman siya mabaho, guys. Kasi mabango din naman itong pamunas ko na to. Sakto lang yung amoy. Matching ako talaga. Tulungan niyo ako dito. Kailangan ko na kasi nakasama, guys. Ano ba yan? Naiinis ako pag mga ganito-ganitong panahon. Mautak din talaga yung nanay ko kasi, di ba nga, yung maalikabok na itong mga baso-baso, kaya nga nililinis ko, di ba? Maalikabok na siya, and sabi ng nanay ko, sino ang magpupunas sa amin? Eh, tapos, sabi niya, i-vlog ko na lang daw. O, di ba mautak? I-vlog ko daw para daw may... Eh, inis ako sa taong to, di magets ng maayos, ang bobo mag-explain. Ganito kasi guys, ito na talaga, malinaw na talaga to. Kasi nga, ganito talaga yung mga gawain niya, yung mga tagapunas na mga ganyan-ganyan. Eh ngayon, tinatamad siya magpunas kasi nga, pagod na siya eh, galing sa ano, trabaho. Tapos, sinabi niya sa akin na ako na lang daw magpunas. Tapos, i-vlog ko daw, i-content ko daw. Ano pang, sino pa makakapagpapigil, di ba? Bakit pa sana ako aayaw, i-vlog ko to? Parang di ka naman nag-ano, pero hindi niya sinabi yun, guys, ah. Yun lang akala ko. Kasi mautak talaga yung nanay ko eh. Akala niya hindi ko nalalaman yung mga pachichibrits niya. Alam ko na yan. Napagplanuhan na yan ng utak ko.
Ayan o, wala na akong nagawa eh. Kaya ngayon, pumayag na ako. Ako na lang maglilinis. Eh, hindi nyo na naman magets. Sa tingin ko naman na-gets nyo na eh. Maayos na yun para sa akin. Sunod natin to. Pang sa ano. Uy, ang ganda to ah. Pang shawl. Ano to? Ito guys, maganda tong pag-inuman eh. Huwag na nga natin galawin yun guys. Hayaan nyo na. Doon ka nga sa far away. Ayan. Malapit na to guys. Konting tiis na lang. Oh my God. Bakit ka ganon? Last one na siya. Ayan. Last one na to. Kang ang nang gigigil na naman ako sa'yo ah. Ayan. Last one na siya oh. Wala na. It's gone. <laughs> Galing ko talaga, di ba? Maayos akong tao. Maayos akong tao sa tuhod. Eh, hindi pala ganon. Mabilis akong gumalaw. Ganon. Ganon siya. Oh my God! <laughs> Tapos na! Dali na, ilagay na natin dito sa basket ulit. No, nasira yung basket. <laughs> Magaling ako eh. Ako lahat nakakasira ng bagay dito eh. Charot. Ayan guys, ipaglalagay na natin siya. Hala, nabasag. Ay, hindi. Design pala niya yon. <laughs> Sorry! Tara guys, dala-dala ko na ang mga sumpa. Tara na, lumabas na tayo. Maingay ka, naiinis ako sa'yo.